Nagsimula na ring dumagsa ang mga biyahero sa mga airport at pantalan para sa Semana Santa. Bukod sa siksikan, tiniyak ng mga otoridad ang kalinisan para di na maulit ang nag-viral na surot at iba pang peste sa N A I A. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Mabagal ang usad ng mga sasakyan paakyat ng departure area ng N A I A Terminal three kaninang alas tres ng hapon. Marami ng pasahero ang maagang bumiyahe para sa kanilang Holy Week vacation. Simula sa Palm Sunday sa March twenty-four hanggang sa Easter Sunday sa March thirty-one, higit isang milyong biyahero ang inaasahang dadagsa sa apat na terminal ng Ninoy Aquino International Airport. Mas marami kumpara sa higit nine hundred twenty thousand na bumiyahe noong nakaraang Semana Santa. Kung ngayon nasa one hundred thirty-two thousand ang daily average na pasahero, pagsapit ng linggo, aabot na raw ito sa one hundred forty thousand kada araw. Katumbas ito noong bago magpandemya. Bukod sa dagsa ng pasahero, binabantayan din ang kalinisan sa N A I A. Puspusan ng pest control sa airport matapos makakita kamakailan ng mga surot sa upuan, gayon din ang daga at ipis. Ayon sa mga nakausap nating pasahero, sa ngayon wala naman na silang namataang anumang peste sa N A I A.
Okey naman ma'am kasi eto pa rin, pretty pa rin yung upo ko.
Sitting, sitting pretty pa rin.
Sitting pretty pa rin.
Oo.
Wala naman ako, kanina pa ako dito, wala naman.
Mm-hmm.
So far, hindi naman makati ang mga ano ko.
Bukod sa kalinisan, tiniyak din ng Manila International Airport Authority na walang magiging aberya sa supply ng kuryente. Natuto na raw sila sa nakaraang power outage noong isang taon.
We made sure, no, that all the basic operations of our airport, from check-in, uh, baggage handling, no, lahat po ng kinakailangan para makalipad ang ating pasahero will now have priority load sa ating generator sets.
Paalala ng M I A sa mga biyahero, pumunta sa mga paliparan tatlong oras bago ang international flight at dalawang oras kung domestic flight. Puspusan din ang paglilinis sa Northport Terminal sa Maynila bilang paghahanda sa dagsa ng mga biyahero. Ang dating tatlong daang average daily passenger umakyat na sa limang daan hanggang tatlong libong pasahero ngayon. Kaya ang mga tauhan ng Philippine Ports Authority doble kayod para mapanatiling malinis ang mga pantalan. Magsasagawa rin daw sila ng pest control kada linggo. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.